Alam po natin na si ASEC Attorney Vigor Mendoza ay bago lamang sa LTO, pero kailangan po niya sagutin itong ating mga tanong. ASEC Mendoza, ilan po ang backlog natin sa license plates total?
So, ang backlog po natin sa motor vehicle po nasa mga 180,000 pairs. Ang motorcycle po natin nasa 13 million, Mr. Chair.
Thank you, Mr. Chair. 13,560,000 plates backlog. Matanong lang po natin, ito po ba ay problema ng LTO na dapat iresolba o problema po ng mga car owners o ng mga motorista?
Ay problema po ng LTO, Mr. Chair, na kailangan may maresolba.
Yes.
Grabe, no, mga kaibigan? Almost 13 million yung backlog ni LTO para sa ating mga plaka. Grabe, napakadami naman yun, di ba? Napakinggan nyo naman yung sinabi ni Colonel Bosita at ni Undersecretary LTO Chief Mendoza na ganun karami yung ating mga backlog sa motorcycle tsaka sa mga four wheels. Eto mga kaibigan, pakinggan pa natin yung mga ibang usapan nila tungkol doon sa panghuhuli. Sabi nga ni Colonel Bosita, napakalaki ng 5,000 pesos. Sira yung plate, o yung madumi yung temporary plate, o kaya iba yung kulay ng temporary plate. 5,000 ang binibigay na multa kapag tayo ay nahuli. Tapos wala man lang warning, first warning, second warning, at third warning. Ito, sabi nga ni LTO Chief Mendoza o Undersecretary Mendoza, eh, bibigyan naman daw ng konsiderasyon na magbibigay daw ng warning. Pero sana naman eh, mangyari yan pagdating dito sa actual. Kasi totoo naman, minsan or madalas na mangyari na pagdating na actual, eh hindi po nangyayari yan. Hindi nasusunod yan. Kasi nga, sasabihin ng mga nasa checkpoint na hindi nila alam yan at wala silang ibibigay na konsiderasyon or na warnings. Pero sana, sabi nga eh, bukas sa bukas din o agarang nila ipapatupad na magbigay ng warning para sa mga motorista na nagkaroon ng violation tungkol dun sa mga temporary plate. At mga kaibigan, nakita nyo rin at maririnig nyo din dito na yung mga improvised plate, ito yung mga nabasag, na wala na plaka, eh, humihingi tayo ng authority to use o authorization letter galing sa LTO na gagamit tayo ng improvised plate. Pero ito pala ay 1 month validity lang. After 1 month, eh, uulitin ay hihingi ulit tayo ng bago ng request ng authorization letter galing sa LTO. Kaya paulit-ulit yan. Ngayon, pakinggan natin ang usapan nila ni Colonel Bosita o ni Congressman Colonel Bosita at ang ating Undersecretary LTO Mendoza sa kanilang pag-uusap tungkol sa temporary plate at saka sa panghuhuli at syempre doon sa improvised plate. Napakaganda po ng sinabi dito ni Colonel Bosita. Kaya salute sa iyo, big shoutout kay Colonel Bosita. Ito na, panoorin po natin kung ano ang pinag-usapan nila. Let's go.
Problema po ito ng ahensya, hindi ng mga motorista and car owners. Pero ang nangyayari, Mr. Chair, ang mga motorista, car owners ang nagpo-provide ng plates, temporary plates ng kanilang mga sasakyan. Pero kapag nahuli ng LTO enforcer and their deputized enforcer, broken plate, 5,000 pesos, unreadable plate, 5,000 pesos, dirty plate, 5,000 pesos, dilapidated plate, 5,000 pesos. Samantalang kung maibibigay po ng LTO ang plaka ng ating mga sasakyan, walang dadanasin ganito ang mga motorista dahil may quality, matibay at maganda ang kanilang plaka. At tanong lamang po, Mr. Chair, sa ngalan po ng public service at malasakit sa taong bayan, partikular sa mga motorista, hindi po ba nagokonsensya ang LTO dito sa ganitong sistema na ipinatutupad nila?
Magandang punto, Mr. Chair. Tingin ko eh, dapat maging liberal po tayo sa ganyang klaseng panghuhuli. Marami namang ibang pwede natin atupagin, yung pa ang focus. No? We will make sure our enforcers take a liberal stand, Mr. Chair, on these kinds of violations.
Thank you, Mr. Chair. Alam niyo po, Mr. Chair, parang hindi katanggap-tanggap sa hanay ng mga motorista yung sagot ni Honorable Assistant Secretary Mendoza. Mr. Chair, pwede po bang magbigay ng consideration ng ASEC, ang LTO, na at least one or two warnings, then on the third offense, doon pa lamang po sila mag-charge ng penalty dahil hindi po ito tama, hindi makatao na dapat yung problema nire-resolve ng LTO pero nagiging pabigat po ito sa hanay ng mga motorista. Mr. Chair, gusto ko lang banggitin, 5,000 is 5,000. Malaking halaga po ito para sa mga ordinaryong motorista. Mr. Chair, please.
Ipapa-adapt po natin yan, no? I-warning muna, tapos sa kung talagang ayaw sumunod. Pero we will be very liberal, Chair. We will adopt the suggestion of the Honorable Congressman Bosita.
Mr. Chair, pwede po bang malaman sa butihing ASEC ng LTO kung kailan po nila i-implement ito na ating hinihiling na consideration on behalf of the motorists nationwide?
Bukas na bukas, Mr. Chair, we will inform our traffic enforcement na i-adapt na po yung ganyang klaseng posisyon.
Maraming salamat po, Mr. Chair. May last one concern po, Mr. Chair. Kapag ka po yung plaka ng motorista ay nalaglag, nawala, nasira, nagre-request po sila sa LTO ng authority to use improvised plate. Nagbibigay naman po sila at mabilis. Ang hindi lamang po maganda, Mr. Chair, naglalagay po sila ng validity period, 1 month only. Samantalang alam po nating lahat na they cannot provide the plates ng mga motorista. So, pwede po ba, Mr. Chair, na maglabas ng memorandum ang Honorable ASEC ng LTO na tanggalin po yung validity period para po sa authority to use improvised plate?
Yes, Mr. Chair, maganda rin yung suggestion niya. We will adopt the suggestion of the Honorable Congressman Bosita.
Big shoutout syempre kay Colonel Bosita at kay Undersecretary Mendoza o LTO Chief Mendoza sa magandang solusyon na ibinigay nila. Sana mapatupad po o sana matupad ng ating mga traffic enforcer or mga law office natin dyan. Okay? Yun lang. Maraming salamat. Na-share lang po tayo ng video na to or ng mga pinag-usapan nila para ma-aware po tayo. Okay? Maraming salamat. Ingat po tayo palagi kasi alam niyo naman na may pamilyang nag-aantay sa atin. Bye-bye. Thank you.